Hello guys, kanina sa work during our break time, no? So pumunta ako sa aming dining uh, hall. Uh, may nakausap akong uh, international student at isang pharmacist doon sa Pilipinas, pero ngayon da- dahil international student siya, uh, nagtatrabaho siya part-time sa aming dining hall bilang isang uh, food service attendant, no? Yung waitress or nagsiserve sa mga seniors or mga residente namin sa nursing home. So guys, nakausap ko siya at panoorin natin yung journey niya dito sa Canada, dito sa Calgary, Alberta, Canada bilang isang international student. Pero back home sa Pilipinas ay siya ay isang pharmacist. Before that guys, kung bago ka dito sa aking page, Kuya Wilson Buhay Canada at iba pa, please share, likes, and follow guys, okay? Alala ko lang sa lahat ha, hindi ako connected sa isang consultant at hindi rin ako connected sa isang placement agency. Yung nalalaman ko lang guys is just only to give you an idea para matulungan kayo paano kayo mag-apply, kung saan kayo mag-pupunta, kung mayroon kayong pera, pupunta kayo sa agency or consultant. Pero kung uh, gusto nyong itry ang D I Y or do it yourself, um, mag-apply kayo online sa job bank, no? So, disclaimer lang guys, hindi ako connected sa isang uh, consultant at saka sa isang placement agency kasi maraming nagtatanong, "Kuya, paano mag-apply? Kuya, anong agency mo?" So, uh, to be clear, no, hindi ako connected. So, ang video ko or ang mga vlogs ko guys is about bigyan ko lang kayo ng idea para magkaroon kayo ng idea paano or saan kayo pupunta. Guys, panoorin natin yung kanyang journey, paano siya nakapunta dito sa Canada at magkano yung nagastos niya at ano yung masasabi niya, ang, ano yung advice niyang ibigay para sa mga gustong mag-international student dito sa Canada. Okay?
Hi, I'm Rosa Labrador from Quezon City, Philippines.
So, anong pathway mo dito?
Student, international student.
Taking up?
Uh, Business Administration in S A T in Calgary, Alberta.
Okay.
Actually, wala, nung nag-process kasi ako dito is wala ako idea how it goes. Uh, so, I went through under agency, through S O S International Canada sa Manila.
Sa Manila?
So, it's in Ortigas, in Ortigas kasi uh, para mas alam ko yung process, ng pathway.
Okay. Mm-mm.
So, yung yung company na yun is was just referred by my cousin na international student din dito.
Mm. Dito. So, mga magkano yung mga ano?
Mga estimate.
Mm, kasi nagbayad din ako for the agency. So, the agency is about approximately mga nasa fifty to sixty, fifty to sixty thousand overall.
Pesos. Pesos.
Processing, yeah. And then they will assist you naman. So, helpful naman sila. And then, pero still, ikaw pa rin yung magpo-provide ng mga documents sa kanila.
Mm-mm.
They will just check and tell you what to do. Ganyan.
So lahat-lahat magkano yung nagastos mo?
Yung bayad sa agency, the tuition, ah, ang binayaran ko lang is one term pa lang. Kasi I have four terms, two years kasi yung course ko.
Mm-mm.
So, yung one term is about uh, mga nasa three hundred thousand? three hundred thousand pesos.
Pesos.
Into sa three hundred thousand or three to five hundred thousand approximately.
Thousand pesos. So mga, totoo ba na one million or one half million or more than one million?
Tuition fee kasi is, uh, is tuition fee kasi is talagang for the two years is aabot ka ng mga one point five M just for the tuition fee.
Just for the tuition.
Yeah. And um, syempre through processing, they need your proof of funds na yung iba, uh, they seek help sa mga relatives sila kasi you need that to show ta sa embassy ng Canada.
Mm-mm. Mm-mm.
Yeah. So mga ang proof of funds per single applicant, I think I think is nasa pinaka-minimum nila sa I R C is five hundred thousand, pero mas much higher, much better.
Mm. Mm.
So ako mga nasa one point two yung proof of funds ko.
Ah.
Aside that's aside from the tuition fee.
Mm.
Yeah.
Anong masasabi mo sa mga may balak dito mag-international student kung walang budget or sabi nila kasi na hindi kaya or kaya dahil magtatrabaho naman in twenty hours?
Actually, twenty hours is working here is not sufficient enough para sa uh syempre para sa lahat. I I guess siguro yung twenty hours will be just be sufficient enough para sa living mo rito, yung rent, yun yung food and everything.
Sa pagtira lang.
Pero kung if you will include the tuition fee, it will not be ano, hindi nakakasya.
Mm. Hindi na kasya.
So, for the tuition fee, siguro dapat meron ka talaga nakabukod for your tuition fee aside from uh, what you will earn. Kasi you will just earn twenty, you will just work for twenty hours.
Mm.
Pero during your term break naman, pwede ka naman mag full time. So, mas malaki makikita, kikitain mo.
Mm. Um, ano yung ma-advise mo sa mga gustong mag-international international student na wa, mayroong matirahan or walang matirahan dito, ah, talaga bang ah, kayod or mahirap o anong adjustment na ipaghanda nila?
It's really a big adjustment.
Mm.
Yeah. Kasi, ah, uh, Philippines is our comfort zone eh.
Mm.
So, tsaka, Doon, we are professional. No, I mean professional ka going here to Canada na wala. You're going to start from scratch.
Back to zero. Mm-mm.
Yeah, kasi you will have to live independently.
Mm-mm.
Ah, uh, syempre, pagsasabay mo yung work, yung studies, hindi ka pwedeng pure studies lang.
Mm. Hindi, hindi ka mag-survive.
Kasi how will you live here, diba? Hindi ka magsasurvive if you will not study. So, struggle siya, pero kakayanin naman.
Mm-mm. Mm.
Ano lang, ah, di ka lang dapat choosy sa pagpili ng work mo. So, whatever your profession is way back in the Philippines, huwag mo agad expect na makukuha mo siya pagdating mo dito na ganun din yung mapapractice mo.
Mm-mm.
So, you're gonna start from the scratch.
So anong advice mo sa kanila na ipaghanda?
Yeah, yun lang. Prepare financially, <laughs> physically, and emotionally.
Financially importante? <laughs>
Siyempre, malayo ka sa mga, especially if hindi ka sanay na malayo sa mga relatives or kamag-anak mo.
Mm-mm. Walang arte-arte?
Oo. So, kaya naman. Kaya siya, pero talagang very challenging, pero magsasurvive. Basta malakas lang loob mo.
Nahirapan, nahirapan ka bang mag-apply ng trabaho dito?
Mm, at first, oo. Kasi, mas pinipili ko pa rin somehow yung related sa medyo connect sa pinatapos ko sa Pilipinas.
Mm-mm.
Pero at the end of that, na-realize ko, just take every work.
Anong work mo sa Pinas?
I'm a pharmacist.
Wow!
<laughs>
Guys, ah, back to zero talaga pag Canada, no? So, imagine, pharmacist siya sa Pilipinas, pero back to zero siya there sa Canada. So, she's working only part-time here sa aming dining uh, staff dito. So, walang arte-arte talaga dito sa Canada, especially dahil ano ka, international student or or bago ka lang dito sa Canada. So, final word sa mga gustong mag-Canada.
Ah, handa dapat loob. <laughs> Ah, handa dapat loob. <laughs> Lahat kasi, ah, at saka yun, ah, take every challenges na wag panghinaan ng loob, wag ma-depress. Ah, ano lang, laban. <laughs> Laban.
Laban.
<laughs> Okay.
Okay, salamat. Okay guys, so napanood natin yung interview natin, no, sa ating isang kababayan na da, uh, dating pharmacist sa isang doon sa Pilipinas before, pero dito isa isang international student at nag part-time siya sa aming uh, dining hall, no, sa di- bilang isang server, food server. Ang dito kasi sa Canada guys, no, kung sixteen years old ka, pwede ka nang magtrabaho. Karamihan dito sa mga bata, mga high school or mga college ay nagtatrabaho talaga sila kasi hindi sila sanay na nanghihingi ng pera sa kanilang magulang. Uh, at saka parang Responsibilidad na nila yung mga gadgets, yung mga personal gamit nila na sila mismo na ang bumibili. Uh, dito kasi, pag gusto mo ng kotse, so pagsikapan mo yan. Hindi bihira sa magulang dito na magbibigay ng libre or mga, mga gadgets. So, kasi yung mga bata dito, kahit high school pa or college na, nagtatrabaho talaga lahat para masustain yung mga needs nila, yung mga personal needs nila. Kasi yung mga parents dito ay hindi sanay na nagbibigay. Hindi katulad sa atin na eskwelahan, bahay, eskwelahan, bahay. Dito guys ay nagtatrabaho talaga. Kung sixteen years old ka pa lang, uh, mayroon silang mga discretion na uh, ito ay hindi ka pwedeng magtatrabaho at saka um, mayroon silang mga limits only. Pero pag eighteen years old ka na guys, pataas, high school ka man or college, nagtatrabaho ka talaga uh, sa mga part-time, part-time lang. Yung iba, nagfo-full-time weekend. Ganito kahirap dito guys sa Canada kung mag-aral ka kasi isabay yung pag-aaral at saka isabay rin yung pagpatrabaho mo. Uh, hindi katulad sa atin sa Pilipinas. Okay, guys, sana may natutunan kayo sa video ngayon sa ating uh, International Student Pathway dito sa Canada. Um, sana na mayroon kayong mga idea dyan na kukuha sa ating guest na si Rosa Labrador, no? Okay. Maraming maraming salamat hanggang sa muli. Take care, take care, mga ka-page. Thank you very much for all your support. Bye for now, Kuya Wilson. See you next video.